<laughs> Ondoy, unsay gibuhat mo diha, Ondoy? Giubo ko, Ondoy, ay higda-higda lang sa tani.
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
sixteen viewers, thank you for watching guys. Relax muna tayo guys kasi may ubo tayo. Sky T V Vlog, shout out. Yan, shout out po sa sixteen million viewers. Thank you for watching guys. Morning! Sa may handa ninyo diha guys, nagbinignit mo guys. Kinsay nagbinignit diha, panghatag lang mo ha. Kaya wa mi nagbinignit. Shout out forty-two viewers. Hello po, ayan, Tere Jean Robles. Mega love shout out po sa iyo, Tere Jean Robles. Kung may YouTube channel ka, baba ka na lang dyan ng link mo ha. May ano ka na, may moderator. Shout out po sa iyo. Maraming salamat po dito sa pagtambay ng ating live at pagdaan. Yan, dikitan nyo po yan si ano, si Sky T V Vlog po. Kasamahan, kaibigan ko po yan siya po. Kaya dikitan nyo po yan. Sana po ano, gawin nyo siyang kaibigan. Shout out one hundred twenty-eight viewers. Wala. Ayan, daghan tani doy. Yan, shout out sa lahat. one hundred twenty-eight viewers. Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating live ngayon. Comment lang po si, kayo dyan ha.
Double kill.
Ayan, shout out one hundred eleven viewers. Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ano po tayo ngayon? Ma masakit po yung ano natin, ulo. Relax na muna. Siguro dahil sa ano na to. one hundred eighty-nine viewers. Thank you for watching guys. Sky T V Vlog, drop your link diha ha para kana mga friend na to din ha nga nag-YouTube ay madikitan ka ha. Shout out one hundred nineteen viewers.
Triple kill.
Ayan guys, laro muna tayo ng ng Free Fire habang ano, nagla-live. <laughs> Ayan, shout out sa lahat ng mga nanonood na ating live. two hundred eight viewers. Maraming salamat guys. Nasa four minutes pa lang yung live natin guys ha. Kaya sana po subaybayan nyo po yung live natin today.
Quadra kill.
Maraming salamat po. O, sino ba naglalaro ng Free Fire? Laro tayo. Laro tayo guys ng Free Fire ha. Kung sino po yung naglalaro ngayon ng Free Fire.
Dominating.
Ito po. <laughs> Shout out po sa lahat ng mga nanonood. Ayan, nagbaba si Sky T V Vlog. Sa lahat ng mga nandyan, dikitan nyo po yung kaibigan ko na si Sky T V Vlog. Shout out po, one hundred twenty-six viewers. Maraming salamat po sa inyong panonood guys. Thank you, thank you so much. Kung sino po yung may time dyan ha, magdikitan lang po kayo dyan. Mga kaibigan natin yan, ng mga nanonood dyan. Shout out po sa lahat. Ayan, nagbaba na si Sky T V Vlog. Dikitan nyo po siya guys. Mabait po yan. At supportive po yan na kaibigan natin ha. Kaya pag dinikitan nyo yan, di kayo magsisisi. Yan, shout out one hundred twenty-eight viewers.
Wipe out.
Shout out seventy viewers. Thank you for watching guys. Takbo ka pa. Ah, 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 ah. Uy. Shout out one hundred eighty-nine viewers. Thank you kayo guys no. Daghanan ninyo nananaoron guys. Ay, maraming salamat po talaga. Yan, maraming salamat po one hundred eighty-nine viewers. Thank you for watching. Ayan.
Rampage.
Thank you, thank you so much guys. Wala na tayong bala. Ayan, shout out eighty-five viewers. Sinsya na. Na-busy tayo sa ano ngayon ah. Ating paglalaro nito. And shout out eighty-five viewers. Maraming salamat guys. Guys, magpapaangat program sana tayo guys. Kaso konti lang yung nag, uh, nagko-comment.
Shout out one hundred sixty-three viewers. Ay, wala na pala. <laughs> Wala na pala signal. Guys, nawala yung signal natin kasi umulan dito. Lagot. Guys, umulan na naman dito sa amin. Sa inyo ba? <clears throat> Ayan, balik po tayo Sky T V Vlog. Maraming salamat po. twenty-one viewers. Ayan, nag-vlog tayo guys. Nawala yung signal. Mahina talaga yung signal ko dito sa amin. Ayan na, reconnecting na naman tayo. Ano na ba to? I need to